Yan, good afternoon mga katropa. Bigyan natin ng kape si katropa kung anong ginagawa. Ginagawa mo di?
Tatanggal ko to kasi abala lang to dun sa mga kalabasa.
Bakit?
Tamo yung part na to, payat.
Ito?
Kasi nagsisilbing shade niya to eh. Eh, kailangan ng kalabasa ng init. Vitamin.
Yakapin mo. Oh.
Ito, kape.
Hmm. Sarap.
Yung mainit sana. Aba, <laughs> pasili pa nga.
Malamig. Malamig yung kape.
Alibangbang lang. Napakadami alibangbang.
Oh, saan mo ilalagay doon? Ilagay, daddy, panggatong yan ah.
Diba? Marami ako na.
O, di ba? May panggatong na naman ako, mga katropa. Marami ka na, ani?
Marami ako na sa tanim ko.
Ayun, nakaani na ulit ng sili o siling panigang. Ay, ay, ay!
Ha?
Nako.
Kasi,
Hindi, hindi na kami nagkikita ng Uncle Marcelo pag umuwi sa bahay niya eh. Hindi ko na nakikita kaya tinanggal ko.
Kaya tinanggal mo na.
yan.
Oo, digatong na ngayon iyan. Bukas.
Nakuhan ba yan ng mga insekto?
Hindi naman, kaya lang, yung ano,
Baka dyan, baka, baka makuhan yan.
Mana yan.
maanay.
Kuwan, dapat, dapat sa gilid nito magtanim ko ng amarillo.
Bakit?
Pampalayas yun ng mga insekto.
Hindi mo ako pinagdala. Tanong ko talaga yan.
Hmm.
Bulaklak pa rin yan.
Ayan ang tanglad.
Mabaho lang. Ano?
Oh, yun nga, pampaalis.
Ayan ang tanglad oh. Tanglad.
Tanglad?
Hindi yan.
Hmm, muntik mo nang tinapakan, oh.
Mapagod doon sa bukid ko.
Yung tanim ko dong lakatan.
Saan? Doon.
Doon sa harap.
Oo nga eh. Nakita ko nga. Di ba? Tapos na, mga mamtat, nagtatanim ng inyog.
Sayang, sayang lang na eh. Mga red na, dami puro red na yung kuha niya.
Tanim.
Ang ganito.
Ako nagdambol nun, oh. Maliit. Di nakita.
Pag, pag marami lang ang oras, mga tropa, ako na magbubunutin ko isa-isa yung mga damo niyan.
Dali. Mayabang ka, kalakkalwang-luwang ano yan, five hundred square meters. Para magdamo ka. Ba.
Eh, hindi pa man sinabing agad-agad eh.
Pag day off niya kasi, dito kami sa bukid.
Paunti-unti ah.
Yan. So, day off niya ngayon. Kaya, magbubukid muna.
Kalamansi.
Dati, pinataba mo ba yung mga kalamansing tumubo? Yan, oh, dapat hanggang bewang na yan eh. Tatabaan ulit, bubuhayin.
Kunin yung panggambol.
Oo.
Ano yan? Kalamansi din.
Nasaan?
Ito.
Mm. Ayan, papatabaan natin yung mga tumubo ulit na ano, kalamansi, oh. Oo.
Andiyan na ba may ari ng bahay? Oo.
Wala pa, kinuha niya yung bayog.
Ano ba? Ay, yung ganyan.
Pang, pang-posted ng bakod. Oo.
Nanakaw ulit sa akin tanim.
Mag, magpo-post, magkukuha niya, magbabakod yun. Bukas may pasok ka na di, si, si Didoy na lang mag-isa magbakod, kaya na niya mag-isa yun. Ano?
Kaswerte natin pag nagpapatanim, laging umuulan, ano? Yung nagpapatanim.
Nagdadasal ako eh. Nagdadasal ako.
Tingnan mo, de buhay na buhay na naman yung mga inyog na yan.
Yun.
Hmm.
Arosip. Arosip, alibangbang.
Alibangbang, patayin mo na.
Ito kaya lang ito bunutin.
Ay, ikaw, di ko kaya yan.
Ano? Hindi ko puta.
Engineer sa gabi, magbubukid sa umaga. Ganun talaga, guys. Ano di?
Siyempre.
Oh. Ay, dali lang palang bunutin. Lalo na pag pipikuhin mo siya, ano?
Gusto Kaya hindi na kailangan. Mapapagod ka pag-exert ka pa ng effort mag ganoon.
Ganun.
Pero yan, ma talahib man yan.
Ayan, oh. Siniguelas. Siniguelas yan, no?
Hmm. Oh. Rubber tree.
Rubber tree. Padadamihin natin yan para meron tayong, ano, ibebenta ulit. Kasi kokonti ang mayroong rubber tree dito, ano? Saan ba lang ba merong rubber tree sa Pilipinas dahil Palawan?
Hindi ko alam eh.
Hindi ito, alibangbang, patay mo na nga yan. Tutubo na naman. Alibangbang ba yan? Bayabas?
Bayabas nga. <laughs> Oo.
Bayabas, ano? Ha!
Ito pa.
May bayabas na tayo pala, oh. Ayan, siguro itinanim. Tin Abay, di kainam.
Baka nga gwapol pa yan eh.
Gambolin mo na para alam na ano. Tat, igagrass cutter yan ni Didoy. Sarap, oh. Dami mo nang kakain-kainin. After two years. Ano, two years ba? O basta lumaki.
Ito, three years to.
Sabi ko na eh, mukhang ano eh. Kala ko alibangbang.
Kunin mo yung panggambol.
Paano? Kunin natin yung panggambol. Ito po yung panggambol ng arawana. Ako po kasi ang gumagamit nito. Oh. <laughs> Sabi nila, pang-arawan daw. Eh, pag masyado malaki na mamaltos yung kamay ko. Ito lang, tama na ito. Oh, pang garden lang, di ba? Sige, gambol. Ate Love! Hmm. Kaya siguro di ginascatter ni Didoy. Nakita niya ano, alam niya rin. Bayabas.
Ayun, oh. Blueberry. Doon. Tapos yung mga pinya na yan, ginambol ko yan kaninang magang maga. Maaga kami na dito. Anong oras na dito? six? seven.
Ganun.
Wala pang araw, di ba? Ay! Mutot pa. <laughs> Di, tsinelas yun, hindi utot. Oo. Magkatabi naman bayabas iyan. Tapos alibangbang pala, ano. Di.
Bayabas yan.
Ayan, papatabaan natin yung mga tumubo ulit na ano, kalamansi, oh. Oo.
Andiyan na ba kayo may ari ng bahay? Oo.
Wala pa, kinuha niya yung bayog.
Ano ba yun? Ay, yung dyan dyan.
Pang, pang-posted ng bakod.
Ay.
Oo.
Ay, na nakaiyak sa akin kami.
Mag, magpo-post, magkukuha niya, magbabakod iyon. Bukas may pasok ka na di. Si, si Didoy na lang mag-isa magbakod, kaya na niya mag-isa yun. Ano? Kaswerte natin pa nagpapatanim, laging umuulan, ano? Yung nagpapatanim.
Nagdadasal ako eh. Nagdadasal ako.
Tingnan mo, de buhay na buhay na naman yung mga inyog na yan.
Yun.
Hmm.
Arosip. Arosip, alibangbang.
Alibangbang, patayin mo na.
Ito kaya lang bunutin.
Ay, ikaw, di ko kaya yan.
Ano? Hindi ko pupa.
Engineer sa gabi, magbubukid sa umaga. Ganun talaga, guys. Ano di?
Siyempre.
Oh. Ay, dali lang palang bunutin. Lalo na pag pipikuhin mo siya, ano?
Gusto mo. Kaya hindi na kailangan. Mapapagod ko pag-exert ka pa ng effort mag ganoon.
Ganun.
Pero yan, mga talahib man yan.
Ayan, oh. Siniguelas. Siniguelas siya, no?
Hmm. Oh. Rubber tree.
Rubber tree. Padadamihin natin yan para meron tayong, ano, bebenta ulit. Kasi kokonti ang mayroong rubber tree dito, ano? Saan ba lang ba mayroong rubber tree sa Pilipinas dahil Palawan?
Hindi ko alam eh.
Hindi ito, alibangbang, patay mo na nga yan.
Tutubo na naman. Ano bang bang ba yan? Bayabas?
<laughs> Bayabas nga. <laughs> Oo.
Bayabas ano? Ha!
Ito pa.
May bayabas na tayo pala, oh. Ayan, siguro itinanim ko.
Baka gwapol pa yan eh.
Abay, di kainam. Gambolin mo na para alam na ano. Tat, i-grass cutter yan ni Didoy. Sarap, oh. Dami mo nang kakain-kainin. After two years. Ano, two years ba? O basta lumaki.
Two to three years to.
Sabi ko na eh, mukhang ano eh. Kala ko alibangbang.
Kunin mo yung panggambol.
Paano? Kunin natin yung panggambol. Ito po yung panggambol ng arawana. Ako po kasi ang gumagamit nito. Oh. <laughs> Sabi nila, pang-arawan daw. Eh, pag masyado malaki na mamaltos yung kamay ko. Ito lang, tama na ito. Oh, pang garden lang, di ba? Sige, gambol. Ate Love! Hmm. Kaya siguro de ginascatter ni Didoy. Nakita niya, ano, alam niya rin. Bayabas. Ayun, oh, blueberry. Doon. Tapos yung mga pinya na yan, ginambol ko yan kaninang magang maga. Maaga kami na dito. Anong oras na dito? six? seven.
Ganun.
Wala pang araw, di ba? Ay! Mutot pa. <laughs> Di, tsinelas yun, hindi utot. Oo. Magkatabi namang bayabas iyan. Tapos alibangbang pala, ano. Di.
Bayabas yan.